Skincare, one thirty. Ang dami. Siguro mga mask to.
Ito pa, pack na.
Ah, oo. Nakapack na. Ito naman, lip balm. three fifty. Ay, meron ito, oh. Lip gloss. Ang cute. Cleansing balm. Ayan, mura lang, oh. two sixty. Ang dami. Oh, skin kit. Ayan, nose patch. Ang dami. Oh, ang ganda ng kulay nito.
Hmm.
two sixty. Moisturizer, three fifty. Ang ganda nito. Ang ganda ng kulay. Ito din, oh, bag. Meron din mga body scrub. two sixty. Ang laki.
Four.
<laughs> Sponge.
Extra soap.
one thirty lang, oh. Brush cleaner. Ay, ang cute nito. Ang dami. Yan, mga pag mahilig kayo mag-cutics. Daming kulay. Oh, I like it. five thirty.
Lalagay.
Ito na, mga lip kit. Ang ganda nito, kumikinang. Cream shadow. May palette din. seven ninety. Brush. seven ninety. Pang eyebrow, one eighty. Mura yun ah. Brow pencil.
Ginagamit ko pa rin yung binigay mo sa akin.
Skin tint, five thirty.
Pang eyebrow.
Wow! Ganda naman. Dami dito. Eye eyeshadow. Mga bronzer. two sixty. Lip gloss. Blush. Wow! two sixty. Maganda kaya to? two sixty naman siya. Contour stick. Hydrating setting. May primer din, no? two sixty. May iba dito, ubos na. May mga containers, one eighty. May malalaki din, no? Laki nito. Pero ito one eighty to. Baka ito hindi naman to one eighty. Malaki eh. five thirty. Shoe box. seven ninety. Ang ganda. Pag mga ano kayo. Team kahoy, team puti. Ang ganda. one to eighty. Ganda. Bet ko talaga yung mga ganyan. Meron mga glass jar. Ito din. Ay, ang ganda nito. five thirty. Eh, ilan to? Ah, oo. six. five hundred. Ang gaganda ng mga baso. Medyo nauubos na, oh. Ay, ganda nito. Side table. Ang ganda. Ay! Wow!
Parang liit, pero ang, oo, ang cute. two nine. May black. Ang daming things dito.
Random, sobrang random.
Mm. Gala with us! Ano pinansin ako kapatid ko?
Ah?
Gala with us!
Ano gayo?
Ulit. <laughs> Meron din mga pang ano, art. Painting din meron. Ay, oo. Ano yan? Parang pwede mong drawingan. Ano?
Mm.
Ang dami. Ay, ganda nga.
Uy,
Ang cute. Parang bago ah. <laughs> Char. Pang babies. Ang cute. Pwede kay Lahami ah. Meron din mga tempered. Ha? Ayan, may case din. Ito matigas. three twenty. Ito, pang ilaw. six hundred. Kasi ito, gaming mic. Talaga ba? six hundred? Selfie stick, six hundred. May ring light din, no? one one sixty. Ang cute. AirPod case. Tas mga cable. L E D. More, more. May keyboard pa. Ay, oo. Yung umiilaw yan, di ba?
Ito yung speaker.
Ay, oo. one four. Headphones. Dami din. Sabi yung kulay nito. Oh, ang ganda ng kulay. eight forty. Ito pwede to sa iPhone. Maganda.
Ang ganda pa naman ng cord.
Para kang ayaw, kung ayaw mo ng wireless na, no? Ito yung parang yung ano, no? eight eighty. Kailangan ko nito eh. Kaso six sixty siya. Rubber. Mga lagayan. two sixty. Lagayan. seven ninety. Ito. Pet feeder. four forty. Ang ganda rin ito. four forty. Oh!